Hey, what's up po mga ka-adventurer? Kumusta na po? Bago sa lahat, babati muna ako ng magandang magandang umaga o tanghali o gabi man sa lahat. Saan ka man sulok dito sa mundo mga ka-adventurer, welcome na welcome po kayo dito sa munting YouTube channel ko, Adventurer Boogs TV. Bago natin simulan sa simula yung video ito mga ka-adventurer, yan yung muna kong i-play yung ating intro. Ito po. At ito na po tayo mga ka-adventurer. Simulan natin sa simula na ginawa ko ang video ito. Isang araw, bagong umaga mga ka-adventurer, andyan na ako sa dagat. Siyempre siguro alam niyo na na lagi tayong manlalabat. Kaya sa araw na yan, manglalamba tayo mga ka-adventurer. At sa pagkakataon na ito mga ka-adventurer, palakad na po ako sa baybayin at papunta na po akong tubig dagat para ilagak yung lambat natin. At yan po, nandyan na po ako sa tubig at yan, sinimulan ko na sa paglagak yung lambat natin. Ito po mga guys, panoorin niyo po itong panlalambat ko sa araw na yan. Paulit-ulit lang yung mga gawain natin pero iba-iba yung kalalabasan. Ito na ang unang lagak sa lambat natin mga ka-adventurer. Bali yung paraan ko sa panlalambat sa araw na yan, ilagak natin yung lambat sa tubig tapos bulabugin yung tubig dagat mga ka-adventurer para mapunta yung isda dun sa lambat. Iba sa ginawa natin nung nakaraan mga ka-adventurer na ilagak natin yung lambat sa hapon o gabi tapos kinabukasan na natin i-check yung lambat. Bali nakababad yung lambat buong magdamag. Sa araw na yan mga ka-adventurer, bali minadali natin na makahuli tayo agad dahil wala pa tayong ulam. Ayan, chinik ko na yung lambat mga ka-adventurer at meron ng mga isdang nangahuli. Baka nagtataka kayo mga ka-adventurer na bakit hindi ko inilagak yung lambat natin sa gabi tapos kinabukasan na natin i-check dahil nung nakaraang araw, ganyan yung ginawa natin at tapos marami tayong mahuli kinabukasan. Magdepende kasi yan sa sitwasyon sa dagat mga ka-adventurer. Sa pagkakataon kasi na yan, yung dagat hindi na masyadong malaki sa gabi. Kaya hindi ko na inilagak yung lambat natin sa hapon. Nasubukan ko na kasi yan mga ka-adventurer. Tapos kinabukasan na kaunti lang yung huli natin kasi bihira lang yung mga isda gumagala sa gabi pag maliit lang yung dagat mga ka-adventurer.
At yan na po yung huli natin lahat mga ka-adventurer sa unang lagak natin. Hindi ko pa inalis yung isda sa lambat kasi doon na sa baybayin natin ialis yung isda. Ayan, andyan ako sa baybayin sa time na yan mga ka-adventurer at sinimulan ko na sa pag-alis yung mga isda sa lambat. Yung kadalasan na isda na mahuli natin mga ka-adventurer, yung mga isda lang na nasa mababaw lang na bahagi ng tubig dagat dahil wala tayong bangka na magamit para malagak natin yung lambat natin sa malalim na bahagi ng tubig. Kaya yung klaseng isda yung mahuli natin kadalasan yung danggit, kitong, samok, bugaong, yung mga isda lang na nasa mababaw lang mga ka-adventurer. Bihira lang yung mahuling mga isda natin na nasa malalim mga ka-adventurer. At yan na po, natapos ko na hiniwalay yung lahat ng isda na sumabit sa lambat natin mga ka-adventurer. At dala ko na rin yung lambat at sa time na yan, palakad na po tayo para ilagak ulit yung lambat natin. Ayan, naghanap ako ng ibang spot para ilagak yung lambat natin mga ka-adventurer para madagdagan yung isda natin. At ito na po, nakahanap na ako ng ibang spot at sinimulan ko na sa paglagak yung lambat natin mga ka-adventurer. Ayan, pagkatapos kong lagak yung lambat, binulabog ko uli yung tubig para mapunta yung isda sa lambat natin mga ka-adventurer. At sa time na yan mga ka-adventurer, gulat na gulat ako. Mayroon ako nakitang malaki sa ilalim. Akala ko kung ano, kahoy lang pala. Yan, oh. Ito po, panoorin po ninyo yung mga huli natin sa pangalawang lagak sa lambat natin mga ka-adventurer. Bawat isda sumasabit sa lambat natin mga ka-adventurer, pinapatay ko agad para wala nang pag-asa na makawala pa yung huling isda kasi sayang naman pag makawala. Ayan, patapos na akong magligpit sa lambat mga ka-adventurer at meron akong nakita dyan sa ilalim yung shell. Ayan yung tinatawag namin na kibul. Itong klase na shell na ito mga ka-adventurer, delikado ito, maraming namamatay dito kasi mapoison yung tusok ng tinik nito mga ka-adventurer. Yan po, tapos ko na iniligpit yung lambat at sa oras na yan, andyan na po ako sa baybayin at dala ko yung shell. Ito po mga ka-adventurer, panoorin po ninyo yung makakamatay na tusok ng shell na yan.
Yan mga ka-adventurer, yung lumalabas na mahaba sa shell na yan, yung parang camouflage yung kulay. Yan ang delikado pag matusok tayo dyan. Marami nang namamatay dyan mga ka-adventurer, kaya pag mayroon kayong makita na ganito, huwag agad pulutin para iwas disgrasya po. At ito na po, tapos ko na naihiwalay yung lahat na huling isda natin. At sa time na yan, napalakad na rin ako, naghanap na rin ako ng ibang spot para ilagak na naman natin uli yung lambat natin mga ka-adventurer. Mataas na yung araw mga ka-adventurer at natapos ko na rin yung pangatlong lagak natin. At yan, sinimulan ko na sa pagbulabog yung tubig dagat para madagdagan pa yung huling isda natin. Ayan, kumuha ko ng bato at ibinato ko dun sa tubig para matakot yung mga isda at mapunta dun sa lambat natin. At ito po, panoorin po ninyo yung biyaya ng dagat na ibinigay sa atin sa araw na yan mga ka-adventurer. Sa wakas, ang dami ko pong huli dyan sa pangatlong lagak sa lambat natin mga ka-adventurer. At tuwang-tuwa po ako dahil nasuklian yung pagod ko sa panlalambat sa araw na yan. At binigyan tayo ng biyaya ng dagat. Ayan po. At umuwi na rin ako mga ka-adventurer dahil marami-rami na tayong nahuli at marami na tayong maiulam.
Much, much, much later.
Day after day, ang araw pagkatapos ng araw. Isang umaga mga ka-adventurer, nagkasundo kami ni Buski na kukuha kami ng mga talaba. At sa mga oras na yan, naglakbay na po kami patungong spot na pagkukunan namin ng mga talaba mga ka-adventurer. Ito po, panoorin po ninyo yung kalalabasan sa ginagawa namin sa araw na yan mga ka-adventurer. Pagdating namin sa baybayin mga ka-adventurer, binitbit na namin yung mga tsinelas namin dahil maputik yung daanan. Sa mga oras na ito po, andyan na po kami sa spot at ay binalik na namin sa pagsuot yung mga tsinelas namin dahil maraming mga shell na biak at delikado sa paa natin. At yan po, sumalubong sa amin yung isang puno ng kahoy na nakabaon sa buhangin at punong-puno ng mga talaba. Kung sino nakakapanood ng mga huling upload natin mga ka-adventurer, yung namumulit din kami ng talaba, dito pa rin sa spot na ito ang binalikan namin mga ka-adventurer dahil marami talaga ditong mga talaba na nabubuhay dito sa puno ng kahoy at sa puno ng mga kawayan. Itong mga puno ng mga kawayan mga ka-adventurer, bali inanod to ng tubig baha at napunta dyan sa baybayin at tinubuan ng mga maraming talaba. Ngayon po sa time na yan, lumipat na po ako sa puno ng kawayan dahil na ubos ko nang nakuha yung malalaking talaba na nakakapit doon sa puno ng kahoy. Ayan po, mayroon akong in-script gamit yung itak at nabiak. Ayan po, kinain ko na dahil sayang naman. At yan po, medyo marami-rami na po kaming naipon ng mga talaba at dinagdagan pa namin mga ka-adventurer dahil meron pang isang puno ng kawayan na nakabaon dun sa gitna, dun sa medyo malalim na part na tubig. Pinuntahan namin ni Buski mga ka-adventurer dahil meron kami nakita na malalaking talaba dun. Ayan na, kumuha si Buski ng isa at tinikman dahil nasa gitna tayo ng tubig, sa daluyan ng tubig. Bali matabang yung tubig dito mga ka-adventurer pag low tide. Ayan, nakatungtong po kami sa kawayan dyan dahil medyo malalim yung tubig. At pagkatapos nadagdagan yung mga talaba namin mga ka-adventurer, nauna akong bumaba at tinakot ko si Buski.
Lah, isda Buski, dako kay Buski, naluyan mo ba yan?
Ayan po, medyo matakutin kasi ito si Buski.
Ang daming ibon guys, oh. Timpla Buski. Timpla rin kuan. Tubig oh. Daming ibon guys, oh.
At yan po, naghanda na po kami para kakain na bago kami uuwi. Ito po yung mga ingredients namin mga ka-adventurer. Sili, lemon, suka, siyempre may asin at bitsin. Sanay kami kasi dito sa probinsya namin mga ka-adventurer pag manguha kami ng mga talaba, hindi na namin lutuin. Masarapan kasi kami sa lasa ng talaba mga ka-adventurer pag hindi dadaan sa pagluto. Bali, kinilaw na lang to. Wala nang luto-luto mga ka-adventurer, isawsaw mo lang sa suka. Ayos na. Kadalasan yung iba kakain dito ng talaba mga ka-adventurer, idaan pa nila sa pag-ihaw. Tapos pag bubuka na yung shell ng talaba, buhusan nila ng suka na timplado na, dyan na nila kakainin. Dito sa amin wala nang paihaw-ihaw dito mga ka-adventurer. Ayan, kita niyo naman siguro ang sarap ng kain namin dyan mga ka-adventurer. Oh. Yan, isang subo ng talaba, tapos pulot ng kanin, tapos hamal, yan oh.
Sarap ng kain dyan namin mga ka-adventurer. At dahil malapit na po kaming mabusog mga ka-adventurer at walang tigil pa rin sa pagtakbo ang video ito. Malayo-layo na yung narating natin mga ka-adventurer. Gusto ko sanang humingi sa inyo ng pabor na paki-like ng video ito kung nagustuhan po ninyo. At sa mga bago pa lang sa channel na ito mga ka-adventurer, andyan sa baba may subscribe button dyan, yung kulay pula.
Mo ni ko eh. Lubi, oh.
Pakipindot ng subscribe po at tapos i-all yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos na aking ipapalabas po.
Ah, lato di ko pa ni sabol eh.
Maraming salamat po mga ka-adventurer. At ito na po, balik na po tayo sa video ito mga ka-adventurer.
Tagito na mo permite.
At sa oras na yan, tapos na po kami kumain at pauwi na po kami.
Diha ra eh. Kana sa mga kawayan.
At dahil ang lugar na pinagkunan namin ng mga talaba mga ka-adventurer ay karugtong lang ng dagat malapit sa amin, diretso na kami dun sa pinaglagyan ko ng lambat at sinubukan po namin manglambat. Ito po, panoorin po ninyo yung kalalabasan sa pagpanalambat namin sa araw na yan mga ka-adventurer.
Ito guys, dito kami sa baybayin guys. Punta namin itong lambat namin para subukan namin mga lambat. Ano isda dito guys, oh. Ah, dapil na kay guys.
At yan po, nakaisang lagak lang po kami at yan lang po yung nahuli namin. Kaya hindi na po kami umulit sa paglagak ng lambat mga ka-adventurer. Yung huli naming isda ay binigay na namin sa mga bata dun sa baybayin mga ka-adventurer.
Yung na bakoy. Ay, kuan bakoy kamot na. Taway mo kamot, taway mo kamot.
At yan na po ang kabuuan ng video ito mga ka-adventurer. Inabutan tayo ng gabi sa kaka-edit at tumahimik na rin yung mga ibon ko sa likod mga ka-adventurer. Sa lahat na nandito pa, nanonood pa rin sa video ito mga ka-adventurer, taos puso po akong nagpapasalamat po sa inyo sa walang sawang pagsuporta po ninyo sa munting YouTube channel ko. Maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-adventurer. Magbabay na po ako sa susunod ulit na upload natin. Bye bye, love you all.